Kylie Padilla, nilabas ang isang malisyosong video ni Mariel Rodriguez at di umano'y kabit nito. Sa isang nakagugulat na kontrobersya, usap-usapan ngayon ang aktres na si Kylie Padilla matapos di umano'y maglabas ng isang malisyosong video na kinasasangkutan ng kanyang stepmother na si Mariel Rodriguez Padilla at isang di kilalang lalaki, na sinasabing kabit nito. Ang naturang video ay mabilis na kumalat sa social media, at agad na nagdulot ng ingay sa mga netizens at showbiz circles. Ayon sa ilang ulat, naganap ang paglalabas ng video matapos ang isang personal na alitan umano nina Kylie at Mariel. Bagamat hindi pa malinaw ang dahilan ng kanilang away, maraming haka-haka ang nagsasabing may mga isyong matagal nang kinikimkim si Kylie tungkol sa kanyang madrasta. Gayunpaman, maraming nagdududa sa kredibilidad ng nasabing video at pinaghihinalaang ito ay maaaring isang edited o pekeng material na layong sirain ang pangalan ni Mariel. Sa gitna ng kontrobersya, si Mariel ay nananatiling tahimik at wala pang opisyal na pahayag tungkol sa isyu. Samantala, ang mga malalapit sa pamilya Padilla ay nagpahayag ng suporta kay Mariel, iginiit na ang video ay walang katotohanan at isa lamang paninirang puri. Nananawagan din ang mga taga-suporta ng pamilya na tigilan ang pagpapakalat ng maling impormasyon at hayaang lumabas ang katotohanan. Si Kylie, sa kabila ng kontrobersya, ay hindi pa rin nagbibigay ng malinaw na paliwanag o komento tungkol sa kanyang kaugnayan sa nasabing video. Sa ngayon, hinihintay ng publiko ang opisyal na mga pahayag mula kina Kylie at Mariel upang maliwanagan ang tunay na pangyayari. Habang lumalalim ang kontrobersya, maraming netizens ang nagpakita ng pagkabahala sa epekto nito sa buong pamilya Padilla, lalo na sa relasyon nina Robin Padilla at Mariel Rodriguez. Marami ang nagtataka kung paano nila haharapin ang ganitong klase ng isyu, lalo pat parehong kilala at tinitingala sa industriya ng showbiz ang mga sangkot. Ayon sa ilang eksperto, maaaring maapektuhan ang imahe ng pamilya kung hindi agad masusugpo ang maling impormasyon. Sa kabila nito, nananatili ang panawagan ng ilang kaibigan ng pamilya na itigil ang mga walang basehang akusasyon at hayaang ang katotohanan ang manaig sa gitna ng ingay ng social media.